Alam nyo ba?
24 na taon na ang nakalilipas mula sa araw na ito, April 19 taong 2000, naganap ang maituturing na pinakamalalang insidente ng pagbagsak ng eroplano sa Pilipinas. Ito ang trahedya ng Air Philippines Flight 514. Ang eroplano mula sa Ninoy Aquino International Airport sa Maynila at papunta sana sa Francisco Bangoy International Airport sa Davao City. Lumipad ito sa NAIA pasado alas 5:30 ng umaga. Pasado alas 7 ng umaga, habang papalapit na ito sa runway ng airport sa Davao para lumapag, napansin nitong hindi pa nakakaalis sa kanyang lalapagan ang isa pang eroplano. Dito'y pinayuhan ng Air Traffic Control ang pilotong si Captain Estraton Katipay na magsagawa ng misapproach procedure kung saan kailangan muling lumipad ng mas mataas at umikot bago maglanding. Habang isinasagawa ito, nabitin ang pag-angat ng eroplano na naging dahilan ng pagbangga nito sa isang puno ng niyog. Matapos nito'y bumulusok na ang eroplano sa taniman. Agad din itong nagliyab. Walang ni isa ang nakaligtas sa 124 na pasahero at pitong crew ng naturang eroplano. Sa kabuang 131 mga nasawi, 21 ang hindi na nahanap ang katawan at tuluyan nang naibaon sa lupa. Ngayon, alam mo na!